You hold the plants. Ah, tinitignan yung mga ate. Oh, that's a plant, oh. You look the plant. Ah, da. Wow. Look the plant. Look. Alam niya na kasi may camera. <laughs> Tinitignan mo camera. <laughs> Where's the light? Where's the light? Inside the house. It's Kuya Albert. Kuya Albert. Ah. The plant. You hold the plant. You hold the plants na. Kasi gusto niya sa mga itim. Nakatitig siya sa mga itim. <laughs> Ha? Kuya Albert. Ah, play na. You walk. You walk na. You walk.
Ah. You walk na. Oh, you walk na. Walk na. Eh. Nakatitig kay Kuya Albert. Ah, kiss kiss tatay. Ah, you walk. Ah, walk na, walk. Walk. Like this, walk. Walk na, walk. Walk. Dito, sa ano? Walk na. Ah, picture na lang tayo kay Kuya. Ayaw niyang ano. Smile. You look at me. Smile. Ay, kiss, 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 kiss. Ay, tumulo na si Pon. <laughs> Parang alam na yun. Sipon, sipon. Ben, sipon, sipon, Ben. Sipon. Hmm? Galing ko muna ang sipon mo. Hmm? Yan, magpakuha. Ah, kanina tumatawa eh. Hawak yung ano eh. Halaman eh. Hmm. Yeah.
Ay, hair flowers. Flowers. Yung flowers, oh.
Dahil lapag yung paa.
<laughs> Nakikiliti siya.
<laughs> Natutusok.
Kuya Albert. Kuya Albert. Ah. Hey, Kuya Albert. Ah. Hey, Kuya Albert. Eh, tinitignan muna ka. Ah. Ah. <laughs> Ah. <laughs> Ah. Ah. Doon ka, Kuya Albert. Ah. Superman, Superman. Superman! Superman! <laughs> Superman! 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 Kakapawis ah.
Pero yung kanina.
3. Ito po.
Hello po.
Pipila po kami. Nagmo-model-model na po kami. Si Tito na magtuturo sa atin.
Hello kuya.
Hindi ako, ito na muna.
Ano?
Ayan. Bali, meron po kami tatlong outfit na inihanda para po sa bawat set.
Yan yung una mo kuya. Yari yung una ko pala. May puti ako eh.
Wow, lakas.
Tapos din.
Ay, shoutout po Ate MB.
Ah, kay Ate MJ.
<laughs> Shout out. <laughs> Oh, yan, sige. Para pareho na tayo ng kulay muna. White. Pwede ako magpalit.
White muna si Kuya Noah. Sige, ako dito lang.
Ready na po ba?
Ano pala, dito pala.
I-orient ko muna po kayo kapag ready na po kayo.
Okay.
Mm.
Ready na po.
Ready.
So, sige po, pwesto na po para po ma-check po natin yung camera angle.
Ayun pala siya.
Ayan.
Ay, Kuya Steve.
Ganyan po. Okay na po ba yung layo na yan?
Okay, ito. Ano pong
Okay naman.
Ayan.
Okay. Paano ano natin to? Ready? Ready?
Yan, maganda, try natin. Okay.
Liwanag yata masyado.
Mm.
Okay, one more.
Ngayon to, okay siya.
Okay, sige, mag-ano-ano ka lang. I-ano mo lang yung, yan, smile. Ayun, no? Gawa ka ng mga ano mo, mga post mo niyan.
Parang
Yun.
ang gilid ah.
Oh. Okay, smile. Yes, Kuya Noah, titignan mo si kuya mo, ha? Post-post ka lang para unlimited shots naman yan, di ba? Oh, mas.
Di ba sinabing ganyan?
Tapos titingin sa camera, ha? Doon, sa camera doon. Okay. Dapat pala, nagtingin pala kayo sa ano, mga ano, no?
Ganyan ba din?
Oh.
Diba? Ba't naka-smile?
Yung, yan, medyo nakaside ng konti. Try natin. Okay. Artistahin, no? Ayun, no? Parang ano, model ng magazine, no?
Okay na yun to. Para po sa shot na to.
Ako yun na ba? Ikaw muna.
Ano yan? Pamilya ko.
Saan ako titingin, Kuya Dono? Dun, sa camera mismo. Sige, tutukan ko na. Ayan, ayan.
Okay.
Ayan. Okay. Okay na po ako dito po, no? Yung budget na po ako.
Ah, sige. Okay, smile. Medyo yung confident.
Sige. Tayo lang to ngumiti. Masyado kanina eh. Huwag masyadong chin out.
Medyo, oo, masyado.
Medyo chin out.
Balance. Baba ng konti yung ulo.
Yan. Sige, taas mo. Taas mo. Ulit.
More smile. Yung happy yung mata.
Mm.
Yan.
Medyo side.
Kaya mas okay yung kitang ngipin, Noah.
Yeah.
Ayan o, mas okay kitang ngipin.
Oo nga eh.
Ayan o, di ba? Medyo side angle, yung... Yan.
Yung naka...
Ayan, maganda na yan, maganda na yan.
Oh, ganyan. Yung medyo, ano.
Pero, wala na akong upuan to.
Nakatayo, nakatayo.
Tayo ko.
Hmm. Kasi parang masyadong bright eh, no? Okay. Mag-post-post ka, Kuya Noah.
Ganyan po ito.
Oh, dapat tumingin pala sa ano, sa mga magazine.
Ayan, yung mga ganyan.
Kuya, next.
Ito yung nakaganon.
Yan oh.
Chest out, chest out. Yeah. Kasi naka-side na.
Hmm.
Naka-side, naka-side. Tingin ka dun, tingin ka dun.
Sa camera dapat. Titingin sa camera.
Yan, tingin. Yan. Center, di ba? Yeah. Stay ka sa camera. Sa camera.
Oo.
Smile. Isa pa. Smile talaga. Parang nakita si Crush.
Hmm.
Yeah. Yun o. <laughs> Oh, di ba? Liwanag na.
Okay na kuya.
Ayan o. Mga ganyan o.
Oo.
Ganda.
Okay.
40 minutes.
Oh, next. Ang lakas ng ano, no? Ayun, oh. Parang ano, oh. Grabe naman nun, oh. Oh.
Ah, mali pala hawak.
Ayun, oh. Gitna ka ng konti. Easy.
Ay, ayan pa.
Oo.
Nagulat.
<laughs> Hindi, yung, paano ba yun, yung naka, kaso parang relo, no?
Eh?
Dapat pala parang hawak yung pabango.
Okay, ganyan na lang din.
Yeah. Pero dapat nakatingin sa camera ko, Steve.
Okay.
Hmm.
Parang niyayakap ko yata masyado yung sarili ko.
Yung, oh, malungkot yung mata. Dapat light. Okay. Ibang pose. Yung iba, kahit lalaki, parang naka, ano eh.
Masyadong ano.
Hmm.
Okay, smile. Ayun, no? Ano pa? Yung mga post ni Kuya kasi, ayun, yun, yun. Okay, sige. Next. Ibang post. Dapat nagtingin-tingin pala tayo ng post eh.
Ano lang?
Ayan.
Ah, dito kita yun.
Ah, yeah. Kita yung relo. Next. Ayan, ang ganda. Yung buhok.
Kita na ba yan?
Oh.
Okay naman ito. Sige.
Okay.
Sabi.
Wait. Isa pa. Yung parang di nakatingin sa camera. Isa pa.
Paano ba makikita yung relo?
Mga post na ano ko ng mga yan. Ganyan.
Ayan, ganyan na lang.
Smile. Yung smile. Hindi, yung smile, ngiti.
Hindi ako magaling.
<laughs> Hindi, ano.
Hindi ako magaling ngumiti dito eh. Pangit.
Hindi. Ang ganda, ba't ka mga...
<clears throat> Try natin to.
Oh, yung natural na ano, ilabas mo. Ayun o.
Ang pangit.
Hindi.
Kaya kaya ako yun.
Anong pangit?
Pangit.
Ngayon nakita ko na ganyan.
Oh.
Nag-iiba yung itsura ko.
Ano ka ba?
Ano pa ba ibang props dito? Ah, yung ano. Ano ba? Parang half body lang talaga siya dito.
Oh. Okay.
Parang masyadong mababa na siya doon.
Yung post na ano, yung pang ano. Ayan, okay. Kabata ng mukha mo dyan, Kuya Steve.
Hindi ko nga. Ano ba yung post nung ano? Ay, ito ba yun?
Na? Ayan, pwedeng ganyan. Sige, ano ka lang, mag-post-post ka lang. Ikaw iniisip kong mga magaling sa mga post-post, Kuya Steve.
Hindi na siya nagpa-flash dito.
Oo nga. Okay.
Hindi, mali. Ba't nakaharap yung relo ko para
Mm.
dito?
Smile mo lang, Kuya Steve. Dapat na ano ka. Yung full smile mo. Labas mo yung ngipin. Ano ka?
Hindi ko ba Hindi ko bagay yung ano to.
<laughs> Huwag ka mahiya. Hindi. Ang gwapo mo eh. Oh. Kuya Steve, Kuya Noah, anong damit mong susuot?
Wait lang po.
Try ko po yung ano.
Mas maganda yung kanina to, no?
Oo.
Wala din.
Okay.
Wait lang.
Okay.
I-ano ko yung ano, body.
Mm. Mm.
Okay na to, okay. So, saan ang tingin ko to?
Mm.
Sa harap na.
Try mo muna dito sa akin. Wait lang. Steady mo. Tapos sa camera. Tingin ka sa camera. Smile ka. Smile. Ayun, pong po. Mm. Yung nakaside lang, nakaganito. Try mo. Nakatayo.
Ito. Nakatayo.
Nakaside ka, hindi ka nakaharap. Parang nakaside ka lang, tapos nakaganon ka. Parang nakaganito. Nakaside ka pero nakatingin ka sa ano. Parang ganon.
Okay.
Okay. Side ka pa.
Ganito?
Oo. Oh. Diba? Smile. Masyado nakabend ang ulo mo. Diretso mong konti.
Ito?
Hindi.
Ayan, ganito.
Yan. Ito. Yung mata, huwag malikot. Steady. Okay. Si ano, meron pang ibang post.
Ba't kunin ko talaga? Ah, dapat pala dito, dito.
Ito.
May isa pa ata ako eh, di ba?
Ayan.
Ayun.
Okay. Tingin ka sa camera.
Wait lang po. Kukunin ko lang yung ano.
Mm. Ayun o. Para ka lang 10 years old, oh.
Ito po. Ito.
Okay, smile. Ayan. Oh, bagong pose.
Bawal sobrang lapit. Mga ganyan.
Yeah, smile.
Sele lang.
Wait lang. Maputi pagka ano.
1 minute.
Kuya Noah.
1 minute. Na?
Okay. Buhok, naghati na. Ayusin mo. Yeah. Yeah.
Hindi, hawakan mo mismo sa kwelyo. Sa kwelyo. Ayan.
Ayan oh. Yung ano, yung full ano mo siya, tapos labas mo yung abs.
Oh, last na sakto. Last shot mo na yan para
Mm.
yan, tingnan. Yan. Hindi, dyan naman, ibuka mo pa ganyan.
Okay.
Yung ano, gumanon, parang gumanon, kumuha ka na.
Palabas, yung igano mo yung ano mo, dapat, oh, ganon.
Sige, buka mo yung katawan ng konti na ganun.
Gitna ka.
Parang nakaganito. No, yung ganito yung taas mo. Parang nakaganito. Side view ang konti, side view.
Oo.
Yan. Yan. Yung ulo mo dyan. Yan, smile. Tingin sa camera.
Hindi, tingnan mo yung katawan mo, ganito.
Tingin mo, tapos tingin ka doon sa camera.
Ibuka mo ng konti, yung ano, tapos
Hindi, hawakan mo lang ito ng chill mo lang to. I-flex mo lang yung muscle. Yung kamay mo chill lang. Yan. Tapos tingin dito, tingin dito, tingin doon, tapos tingin dito.
Pero dapat ano eh, nakasmile ka, nakatingin ka sa camera, smile, tapos parang pinagmamayabang mo yung ano mo, yung muscle mo.
Yan, yan. Parang gano'n, no? Yan. Tapos tingin mo na lang, tingin ka na lang sa camera. Yan.
Tingin, parang
Pero yung angulo mo, more, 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 more.
ay, hindi pa ano ko, kala ko, ganyan oh, Kuya Noah, oh, yung parang ginanon mo.
3.
Ayan, ayan oh, labas mo yung abs.
Yan, yan. Hindi, hawakan mo isa, hawakan mo isa. Yan, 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 ganyan lang.
Dapat yata igaganon-ganon eh, para magalit eh.
Yan.
Medyo taas mo ng konti yung ano mo.
Parang ina.
Tapos na nagaganon ka.
Yan.
Yung smile ka.
Oo.
Nagdag.
Ay, baka kailangan mag... Ay, mga uli mo, pwede yun.